Magsisimento rito eh pagdating na sa may bilangguan eh. Tama ba yung dinaanan natin? Baka mali. Hindi, tama. Doon sa horizon. Today episode, samahan nyo kami sa aming adventure ni Mrs. Paakyat ng bundok para silipin ang ganda ng Romblon mula sa itaas. At syempre, i-enjoy na rin natin ang karagatan. Let's go! Yun, magandang magandang umaga sa inyo mga ka-Jedi. Welcome or welcome back sa aking channel. Ayan, nandito pa rin tayo sa Romblon. Naririnig niyo yan mga ka-Jedi? Diba? Ang sarap pakinggan mga ka-Jedi. <clears throat> Oh, may halak pa. Ano mga tilaok ng manok mga ka-Jedi. Oh. Pag nandito ka mga ka-Jedi, no? Nabanggit ko rin sa bayo ko eh. Sabi niya rin, pag nandito ka eh, feeling mo yung Canada hindi totoo. Feeling mo ano, galing ka lang sa panaginip ba? Pag nandito ka, ewan ko kung dito sa probinsya o kahit saang lugar dito sa Pinas. Pero pag nandito ka sa Romblon mga ka-Jedi, no? Ibang-iba. Feeling mo yung Romblon is panaginip mo lang sa nakaraan. Tapos natatakot kang balikan uli. <laughs> Hindi naman natatakot, kumbaga back to reality na naman, yun yung reality. Pero sa mga taga Romblon, eh, naiinggit kami mga ka-Jedi, no? Kasi ang ganda-ganda rito. Kung papipiliin ka Canada o Romblon, eh, piliin ko Romblon. Kung yung kinikita ko sa Canada is pareho dito, magro-Romblon ako. Saka napag-usapan din namin ni Mrs., sabi ni Mrs., sabi niya lang, sabi niya, dito na lang kaya tayo. Naging simple lang. Kaya lang mahirap bitawan lahat sa Canada mga ka-Jedi. Hindi ganun kadali, lalo na kung nagpundar ka na doon. Ay, pwede lang kung ganun lang kadali eh. Iwanan ko to, iwanan ko yung Canada tapos mag full-time vlogger ba rito?
Sarap sana, oh. Ano kaya kung kumita ako ng magkano kaya? Kunwari 1,000 views, $10. Tapos yung 1,000 views na yun, sa isang araw mo nakukuha. O sabihin natin $9 or $8, magkano yun sa peso? Pwede na kaya yung pang-budget dito? Pwede na siguro na pang-budget dito. Kunwari 800 views o kaya 1,000 views isang video ko. Siyempre hindi naman, mababa pa views <laughs> natin ngayon mga ka-Jedi. Pero siyempre mag-grow yan kung consistent ba ako. Kaya nasa Canada napaka-busy natin eh. Pero dito, paano kung maging adventurer ako rito? Tapos tumaas yung views ko, no? May kagaya tayo ni Kainags o kaya ni Boy First Time. Maging full-time vlogger tayo rito. Kasi ang tansya ko, ang nakalagay dun sa may studio ko sa YouTube is yung 1,000 views ko is $11. So, nasa magkano rin yun? Sa 500 pesos din. Ay kung 1,000 views sa isang araw, 500 pesos a day. Pwede na, no, mga ka-Jedi? Why not? Mamuhay ka lang ng simple rito. And good morning ulit mga ka-Jedi. Palipad tayo ng drone. Tingnan natin yung sunrise. Sa ako eh. Iwan ka muna, okay? Iwan ka muna kay Brownie. Babay na, babay na. Sino alam mo? Si Carla? Brownie. Bantay mo yung baby, oh. Brownie, bantay mo yung baby. Ganda higa ni Brownie, nakamarmol. Punta lang kami mga ka-Jedi sa may windmill mga ka-Jedi. Napasyal namin kayo ni Mrs. Sasama daw siya eh. Mga ka-Jedi, alis na kami ni Mrs. Nagmamotor kami. Gamit namin yung motor nila Bayaw. Hindi uso helmet dito mga ka-Jedi, walang mambabas. Wala kami makitang helmet mga ka-Jedi. Tatakas ko lang tong motor ni Bayaw ba. Ba't di uso helmet dito, mami?
Meron ah.
Masakit na naman yung tiyan ko.
Pwede na. Oh. Mainit kasi daw.
Wala no. Doon sa nagpaparenta ng motor may helmet eh.
Meron doon?
Oh, pero pang bike. <laughs> Yung kalahati lang. Yeah. Wala kang dalang meta, baka mapuwing ka.
Wala.
Oh, gubat pa rito. Oh. Dahan-dahan tayo sa paggas at sabi malakas daw tong Aerox eh. Diba?
<laughs> Oh, ay, kapit ka, mami. Baka bigla akong maigas. Alalay lang tayo sa gas.
Sa kabundukan ng Romblon aming tinahak, malayo sa lahat ng gulo't ingay ng syudad. Tila bang sa tahimik nabigyan ng yakap. Dito sa kalikasan ng namin ay payapa at banayad. Huni ng ibon magsisilbing awitin. Hangin ay malamig, yakap nitong hangin. Tanawin sa taas, ginto't berde ang lampa. Sa lugar na ito, hirap agad nalimot sa pagyakap. Lubak sa daan, ang hakbang ay mabagal, ngunit hindi naging hadlang sa aming pangarap. Bawat pagod namin sa tuktok na palitan ng ganda at ginhawa ng likas na kalangitan. Huni ng ibon magsisilbing awitin. Hangin ay malamig, yakap nitong hangin. Tanawin sa taas, ginto, berde ang lampa. Sa lugar na ito, hirap agad nalimot sa pagyakap. Lubak sa daan, ang hakbang ay mabagal,
Aming lubak mga ka-Jedi.
di naging hadlang sa aming pangarap.
Ito, bawat to.
Bawat pagod namin sa tuktok na palitan ng ganda at ginhawa ng likas na kalangitan.
At sa mga gusto magpunta rito mga ka-Jedi, ito yung dadaanan nyo papunta dun sa windmill. Pero may mga ilang sementado pero konti lang.
Tahimik na saglit, damhin ang hininga.
Di ba natin nalalampasan yung kulungan, no, mami?
Patay yun doon.
Ba pa? Oh.
Kaluluwa'y Hapit ng ganda.
AMG. Oh! Kaya mo yun, Aerox.
Ang mundo'y tila tumigil sa gitna sa bundok.
Mga ka-Jedi, nandito na tayo sa Windmill. Oh yeah. Yung ganda rito. Tapos yung top view ng Romblon ba, ng bayan. Kita rito mga ka-Jedi, ayan oh. Yan, yun yung fishport. Tsaka yung ano, Romblon Port. Ay, ganda. Oh, ano yun? Okay, oh. Oh, ha? Ganda ng buhok ah. Ganda ng view dito. Doon sana, mami, paangat pa oh. Pero maganda doon kung dry na dry tong kalsada. Ano eh, medyo basa pa mga ka-Jedi. Mahirap magpunta doon pag ganitong kabasa.
Sa taas ng bundok ng Romblon, tanaw ang langit. Mga huni ng ibon lang ang siyang aming awit. Kuliglig ang tuktok sa tahimik na gabi. Sa ganda ng paligid, lahat ay humuhuni. Walang kasing ganda ang luntiang mga puno. Sumasayaw ang hangin sa dahong malayo. Sa taas ng bundok, wala ang aming takot. Kapayapaan ang hanap, aming mundo'y dulot. Lubak ang kalsada, ngunit puso'y masaya. Dahil sa dulo nito'y paraiso ng ganda. Asul na dagat, kita mula sa taas. Sa kalmadong alon, mga unan, sa pahingang landas. Walang kasing ganda ang luntiang mga puno. Sumasayaw ang hangin sa dahong malayo. Sa taas ng bundok, wala ang aming takot. Kapayapaan ang hanap, aming mundo'y dulot.
Ba'y panaginip, hawak ko ba ang langit? Ang bawat hininga, dala'y galak na pilit. Minsan ang paglalakbay, may luwalhating handog. Ang ganda ng bundok, aming di na malilimot. Walang kasing ganda ang luntiang mga puno. Sumasayaw ang hangin sa dahong malayo. Sa taas ng bundok, wala ang aming takot. Kapayapaan ang hanap, aming mundo'y dulot.
Yun mga ka-Jedi, Bonbon. Mainit na, mangingitim ako mami. Magpalipad na ako ng drone mga ka-Jedi. Ang ganda talaga rito. Ay, walang katulad mga ka-Jedi. Siyempre wala tong katulad sa Canada. Ganda. Iba-iba yung beauty mga ka-Jedi. Pero pag iniisip ko yung lamig ba, tapos yung syudad sa Canada, lamig, pagda-drive, feeling mo ibang mundo eh. Pag kinumpara mo rito mga ka-Jedi. Ang layo-layo. Dito na lang tayo mami, no? Mag full-time vlogger na lang ako. Bigyan natin ng quality yung vlog para maraming manood. Ah, balik na tayo mami. Mataas na yung araw. So kumuha ng sunfleece eh. Para bukas makapangisda kami ni Jacob eh.
Pumunta tayo.
Yun mga ka-Jedi, huminto lang kami dito sa may kalagitnaan ng biyahe para mag-shot ba. Kasi maganda yung view rito mga ka-Jedi. Kahit lang di ako dyan mami. Kita yung Bonbon Beach dito tsaka yung pangalan ng isla na yun mami sa Bonbon. Ayun. Bangog.
Bang Og.
Bangog.
Bang OG.
Bangog. <laughs> Oo mga ka-Jedi, kita nyo lahat dito sa Romblon na lahat dito sa Romblon is adventure mga ka-Jedi. Di ba mami? Dito lumaki si Mrs. eh. Dito rin siya pinanganak. <laughs> Ay, sarap dito. Huwag muna tayong umuwi. Huwag muna tayong umuwi.
Uulan na.
Tara na. <laughs>
Huwag muna tayong umuwi. Ayoko pang lumisan sa gabi dito sa tahimik na paraiso, para bang walang hanggang kwento. Ang hangin tila nag-aakap, mga alon dahan-dahang pumapalakpak, bituin sa langit, Parang ika'y kasama sa bawat sandali ay ramdam ang saya.
Kami, dadaan ako.
Huwag muna tayo umuwi, ayoko pang matapos ang ligaya.
Mabait ah.
Sige, ang dagat at halakhak ay aking kasama.
Ayan, taga.
Sa bawat sandali ay ramdam ang saya. Huwag muna tayo umuwi, ayoko pang matapos ang ligaya. Sige, ang dagat at halakhak ay aking kasama. Sa bawat oras, lalong tumatamis ang tadhana.
Nandito tayo ngayon sa may Talipasak mga ka-Jedi. Ayan, medyo white sand siya mga ka-Jedi, no? Medyo coral tsaka white sand. Si swimming lang kami mga ka-Jedi ng mga kapatid nila misis. Ayan, nangunguha sila ng sand please mga ka-Jedi. Sabi ko isave kasi mamimingwit ako. Ayun, huli mga chikiting. Nasaan na yung mama Wik? Oh, dami na eh.
Doon kay Chris. Ay, may nakuha kayo?
May apat na.
Diba?
<laughs> Jera.
Ano mo,
Do you know how, Jera?
Yeah.
Tanggalin yung ano, yung laman sa buto. Isda.
Isda. Ang pain, no?
Kaya nga, nasabi mo.
Swimming na tayo mga kadere. Wala tayong huling mamawik. Mamawik, sand please. Ganda na sunset dito.
Ano nakita niyo?
May itim? <laughs>
Ito yung tatlo na to. Ito nangangagat ng kamay.
Oh?
Igano mo kamay mo.
<laughs> Oo nga, humahabol. May mga clownfish dito mga ka-Jedi. Puntahan uli natin. Ang babaw pero nandito sila, no? <laughs> Nandito na sila sa mababaw. May paglaro lang tayo. <laughs> May kami. Put your feet down. Oh. Ang ganda nila panoorin mga ka-Jedi. Oh. Dito lang yan sa may San Pedro Beach mga ka-Jedi. Dali pa sa... Mami, halika, tingnan mo yung cloud. Ay, wala akong goggles. Meron tong goggles ko. Kaya lang, malabo mata niya. <laughs>
Kahit na mag wala mo.
Halika, tingnan mo.
Teka lang.
Lagyan mo sa bra mo yan.
Ito ay?
Mahuhulog yan, mami, pag dive mo.
Malalim eh.
Hindi. Ano yan kita? Starfish? Bato, hindi ako marunong lumangoy. <laughs> For kulay blue. Ah. Nagaleg na rin dito. Ayan ang dibdib ko. Ah, starfish mga kajeda. Kulay blue. Di ka ba? Starfish! <laughs> Eh, don't panic. Jacob.
Sabihin mo, kampihan mo.
Tita is may teaching you ah. <laughs> Ito, ay, dalawa lumangoy.
Huwag muna tayong umuwi. Ayoko pang lumisan sa gabi dito sa tahimik na paraiso. Para bang walang hanggang kwento. Ang hangin tila nag-aakap ng alon. Dahan-dahang pumapalakpak sa langit, parang ika'y kasama.
Sali. Sino magkakampi kami ni ate? Jacob, you go with Tito Nyo.
Sa bawat sandali ay ramdam ang saya. Huwag muna tayo umuwi. Ayoko pang matapos ang ligaya. Sige, ang dagat at halakhak ay aking kasama. Sa bawat sandali ay ramdam ang saya. Huwag muna tayo umuwi. Ayoko pang matapos ang ligaya. Sige, ang dagat at halakhak ay aking kasama. Sa bawat oras, lalong tumatamis ang tadhana. Ang araw tila di bumababa sa init ng yakap mo, walang kaba. Ito na ba ang dapat kong alalahanin? Sandaling magpapatingkad ng damdamin. Kahit kailan ayaw kong magising. Ang bawat saglit ay parang panaginip na magaling. Huwag hayaan mawala itong saya. Sa dagat at langit, tayo'y magdala ng pag-asa. Huwag muna tayo umuwi. Ayoko pang matapos ang ligaya. Sige, hanggang dito na lang sa init ng tala.
Pahabain ang bakasyon, magpatuloy sa saya. Huwag muna tayo umuwi, ayoko pang matapos ang ligaya. Sige, hanggang dito na lang sa init ng tala. Pahabain ang bakasyon, magpatuloy sa saya. Magpatuloy sa saya.